Quarter three, Aralin five, Mga Akda sa Panahon ng Pananakop ng Hapon. Dula, Sa Pula sa Puti ni Francisco Soc Rodrigo. Mga layunin. Una, natutukoy ang mahalagang elemento sa tuluyan. Ikalawa, nasusuri ang mga elementong panlingguistika ng tuluyan. Ikatlo, naipaliliwanag ang banghay, pagyuyugto ng mga pangyayari, paghahanay ng mga pangyayari, pagbabalik-tanaw sa mga pangyayari, mensahe, pahiwatig at kaisipan sa binasang tuluyan. Ikaapat, nasusuri ang mahalagang pangyayari ng teksto batay sa konteksto ng panahon, lunan at may-akda. Ikalima, naiuugnay ang mahalagang kaisipan ng tuluyan batay sa sariling pananaw, moral, katangian at karanasan ng tao. Bago tayo tumungo sa ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. Humanay A B C. May tatlong letra sa harapan ng klase. Magbabasa ang guro ng pangungusap at pipiliin ng mga mag-aaral sa A B C ang sagot sa patlang. Sa loob ng sampung countdown, pipila sa tapat ng letra na sa palagay nila ay wasto kaugnay ng natalakay na paksa sa tulang tanaga. Matatanggal ang mga mag-aaral na magkakamali. Ang may tirang mag-aaral o mga mag-aaral ang panalo. Unang tanong, ang tanaga ay? Tama, ito ay maikling tulang Tagalog. Ikalawa, ang tanaga ay may blank na taludtod. Tama, ito ay apat. Ikatlo, ang tanaga ay binubuo ng pitong blank sa bawat taludtod. Tama, pantig. Ikaapat, ang kabuuang bilang ng pantig sa tanaga ay blank. Tama, dalawamput walo. Ikalima, si Blank ang makatang nagsulat ng mga tanaga na nalathala sa Magasing Liwayway noong isang libo siyam na raan apatnapu't tatlo. Tama, si Ildefonso Santos. Ihayag mo. Bigyang katangian ng mga tula sa panahon ng Hapon. Ituloy ang pangungusap. Ang panulaan sa panahon ng Hapon ay masasabing? Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig, nabuo ang pahayag na ang Asya ay para sa mga Asyano, na may layuning na mawala sa Asya ang mga kanlur- kanluraning kaisipang kagaya ng mentalidad na mula sa Amerika. Sa panahong ito, naging paksain ng mga akdang naisulat ang katutubong ugali at paraan ng pamumuhay sa lalawigan. Ito rin ang naging tema ng ilan sa mga naisulat na dula sa panahong ito, ang katutubong kulay. Sagutin. Mahalaga bang maipakita ng isang akdang pampanitikan ang katutubong ugali o paraan ng pamumuhay ng mga tao sa isang lugar? Bakit? Hanap kahulugan. Salungguhitan ang salita o mga salita sa pangungusap na kahulugan ng salitang nakasulat ng madiin. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay!
Paglinang at pagpapalalim. Ikalawang araw. Panghikayat na gawain. Pag-usapan ng klase ang sagot sa tanong sa gitna ng graphic organizer. Ano ang epekto ng pagsusugal sa isang tao? Idioma. Tukuyin ang kahulugan ng mga idyomatikong pahayag mula sa akda. Pagkatapos ay magbigay ng iba pang kahulugan mula sa sagot. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay!
Pahiwatig. Tukuyin ang kahulugan ng mga pahiwatig sa pamamagitan ng pagbuo ng salita pagkatapos ay ipaliwanag ang kahulugan nito. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay!
Kohesyong gramatikal. Ito ang relasyon ng panghalip sa referensya nito sa pangungusap. Pansinin ang pangungusap. Si Kulas ay talagang hindi maitatangging nalulung na sa pagsusugal. Siya ay madalas kagalitan ng asawang si Saling dahil sa walang palyang pag-asabong. Makikita na ang siya ay nasa hulihan at nauuna ang tinutukoy na pangalan na Kulas. Ang kohesyong gramatikal na ito ay tinatawag na anapora kung saan ang panghalip na nasa hulihan ay tumutukoy sa referensya na nasa unahan. Pansinin ang pangungusap. Siya ay madalas kagalitan ng asawang si Saling dahil sa walang palyang pag-asabong. Si Kulas ay talagang di maitatangging nalulung na sa pagsusugal. Makikita na ang siya ay nasa unahan at nahuhuli ang tinutukoy na pangalan na Kulas. Katapora naman ang kohesyong gramatikal na ito kung saan ang panghalip na nasa unahan ang tinutukoy na referensya na nasa hulihan. Tukuyin mo. Panuto, tukuyin kung anong kohesyong gramatikal ang pangungusap. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Paglalapat, ikatlong araw. Pangkatang suri, unang pangkat, entablado. Iguhit sa entablado ang inilarawang tagpuan sa dula. Sagutin ang tanong sa ilalim ng entablado. Tanong, anong uri ng pamumuhay, kapaligiran at kultura ang ipinapakita ng tagpuan sa dula? Ipaliwanag. Ikalawang pangkat, ibuod mo. Isulat ng mga mag-aaral sa graphic organizer ang buod ng dula ayon sa wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Maaaring magdagdag, magbawas ng mga kahon ang mga mag-aaral kung kinakailangan. Ikatlong pangkat, versus. Sumulat ng mga pangyayari mula sa dula na nagpapakita ng kaugalian. Maaaring magdagdag, magbawas ng mga kahon ang mga mag-aaral kung kinakailangan. Narito ang rubrics kung paano pupuntusan ang mga mag-aaral.
Pag-uugnay at pagninilay, ikaapat na araw. Karakter at tako. Suriin ng mga mag-aaral ang mga tauhan sa dula sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na tanong. Suring banghay. Basahin ang tala. Pagkatapos ay tukuyin kung anong estilo ng pagpapaliwanag sa banghay ang maunawaan sa mga piling bahagi ng script mula sa dulang Sa Pula, Sa Puti. Ipaliwanag ang sagot. Estilo ng banghay. Una, pagyuyugto ng mga pangyayari o foreshadowing. Pangyayari sa isang akda kung saan ang tagapagsalaysay ay nagbibigay ng pangunang pahiwatig ng magaganap sa kwento sa mga kasunod na mangyayari. Ikalawa, pagkakahanay ng mga pangyayari, parallelism and simultaneity. A. Paralelismo. Tumutukoy sa paggamit ng mga magkakatulad na salita, sugnay, parirala, estruktura ng pangungusap o iba pang upang bigyan ng diin ang magkakahawig na ideya sa pangungusap. B. Pagkakasabay. Sa tekstong naratibo, ito ay pagsasalaysay ng kaganapan ng dalawang magkasabay na pangyayari. Ikatlo, pagbabalik-tanaw o paglalarawan sa naganap na pangyayari. Tumutukoy ito sa salaysay na nagsimula sa gitna ng banghay, kung saan ang mga nawawala o naunang pangyayari ay binabanggit sa pamamagitan ng dialogo o pagbabalik-tanaw. Narito ang talahanayan ng suring banghay. Pulot of the day. Mula sa dialogo ni Celing sa ibaba, ipaliwanag ang mensaheng narutuhan mo mula sa dula. Celing, ang iba pang mga masamang bunga ng bisyo. Sioning, alam mo namang ang bisyo ay nagbubuntot. Karaniwang kasama ng bisyo ang pandaraya, pagnanakaw, at kung ano-ano pa. Pagkataya o pagsusulit, ikalimang araw. Pagsusulit. Basahin ang bahagi ng dula. Sagutin ang mga tanong. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Maraming salamat sa pakikibahagi.